Good morning guys! In today's video, itutour ko lang kayo sa saan ako naghahanap buhay dito sa Intramuros. But I will not tell you kung saan particular office po ako nagtatrabaho. For purposes of touring you in this place sa Intramuros, no, itutour guide ko lang kayo. Doon sa aking likuran, makikita nyo rin yung Cathedral Church and San Agustin. By the way guys, yung dalawang anak ko, yung panganay tsaka yung gitna, eh dyan bininyagan San Agustin. Sa aking likuran, office po ng Dole yan. And sa likuran ko dito sa kabila, yan yung Phoenix Building. Diyan dati ang opisina ng Dole. So, nagkaroon na ng sariling opisina ang Dole. So, ito na. Okay. Then, sa likuran ko, yan, ikot tayo. Ayan. Ang office ng Manila Bulletin. Okay. Ang ganda ng Intramuros. Kung mapapansin nyo mga boss, iisa lang na design ang lahat ng offices ng Intramuros. Siguro in compliance with the policy ng IA, Intramuros Administration, kung saan na pag nag-renovate ka, kailangan compliant ka dun sa mga kinagisnan nating Kastila ng mga design dito sa Intramuros. So, very historical ang Intramuros kasi guys. And then doon sa taas ko, hindi ako makakaakyat doon since naka-wheelchair ako. Yan. Naka-wheelchair po kasi ako guys, so hindi ako pwedeng umakyat doon. Hanggang dito lang ako. Kung aakyat ka doon, makikita mo talaga yung buong Kamaynilaan. No? Makikita mo yung pier, makikita mo yung, kasi gano'n, limited lang yung aking access dito, kaya hindi ko masyadong maipakita sa inyo. Ayan. Limited lang masyado yung aking access, kaya hindi ko mapakita sa inyo. Pero napakaganda ng Intramuros. So for now guys, salamat po, no? Salamat po sa pagtangkilik ng aking mga videos, sa reels ko, sa mga songs cover ko, thank you so much. Sa mga bagong followers ko, thank you so much. Pasensya na sa quality ng video, no? Hindi ganun kagandahan yung aking camera. Maraming maraming salamat and have a nice Wednesday to all and God bless us all. Bye-bye.